So, ayan guys, oh. Bumalik kami dito. Ang laki na ng ipinagbago ng time zone. Meron na siyang bowling ring. Ang dami na. Ang laki na ng ipinagbago. I love it. At sa sobrang dami ng ipinagbago, Daddy, saan tayo maglalaro? Tingnan natin. Ang dami ng bago, guys. Wala to dati. Wala to dati. Wala to dati. Ito, mga wala to dati. Ay, Daddy, ito! Daddy! Ito, oh! Tinry natin to dati, di ba? Yung sa isang anuan may ticket agad. Tara, try natin. Mag-try tayo. Ito rin, ang cute nito. Si Bart Simpson. May game na. Hello, guys. Ito, sobrang saya ko kasi, uy, ako muna. <laughs> Sobrang saya ko. Dati inuulam ko to. Tapos biglang nawala siya sa R F C kasi nawala na yung R F C. Naghahanap talaga ako ng squid balls na oddballs. At nandito na siya. I love it.
Oddballs ba yan?
Yes, ayan oh. Oh.
Oo nga, oddballs nga.
Diba?
O, di ka na dun sa harap.
Ang saya. <laughs> Ang saya ko. Siyempre, ano yun na natin, itodo na natin. Ay, ito pala. Ay, ano ba yan? Pare-parehas lang.
Oo.
Oo, dati oh. Six pieces, tinitake out ko yan. Tapos katapat kanin, ang sarap. Pagkain ko na yan. Okay. Gusto mo din ba? Gusto mo din?
Siyempre.
O, di dito na tayo sa eight pieces. Mag-take out tayo ah. Mag-take out tayo. Mag-take out. Ang saya. ten pieces ang in-order mo, pero wala pang gulaman yon. Ang saya ko talaga.
Ayun na, nagbigay na ako ng seventy dyan, ma.
Oo nga, pero magte-take out kasi ako dahil gusto ko yung may rice. Okay na yon.
Ayan guys, so nagulaman kami, pero ito talaga ang winner sa akin. Ang tagal ko nang hinahanap to. And nandito na siya ngayon. Okay. Actually, ang, tal- ang talagang nagdadala dito yung sauce. Kinilig ako kanina nung tinanong. Anong sauce mo, ma'am? Di ba, Dad, no? Ang lagi kong sagot ay mix. Ano to? Matamis at maanghang. Ang sarap. Ang sarap talaga, Dad. Sarap. Naalala ko nung nag-aaral ako, be. Sarap. Mamaya kakainin ko to ng, di ba, may take out na. May take out na. Kakainin ko to mamaya with rice.
See you on our Vlogmas twenty-eight.